Mm, ayan oh, damo, madami na. Mm. Mm. Pabidyohan niya eh. Namimiss niya rin ito eh. Ay, nalip, kalimutan ko na naman yung tinapay.
Ay, wala kaming baon.
Mayroon sa...
Wala kang kaming dala.
Kalimutan ko. May tinapay sana ako doon kanina.
Ay, naku, baka man maano mo ako. Wag. Ay, wala, wala.
Kalimutan. <laughs> Ay, pasensya ka na. Hindi ka namin maalaala. Hmm. Puro.
Ay, yan oh, mulberry, buhay na.
Ah, ay, ah, ah, oo.
Oo.
Sabi niya mga buhay eh, yun, no?
Ayan pa isa.
Mm. Dami siyang tinanim dati eh. Mm.
Buhay na. <laughs>
Mm, yan, oh.
Wala nga kaming dala.
Ay, pasensya.
Plastic lang to.
<laughs>
Ito pa, oh, malaki na.
Ay, oo.
Ito pa, isa.
Mm. Ay, ito din, hindi, hindi ko nga kilala eh.
Oo.
Mm, ayan, ang mga kamote niya, oh, kangkong, oh.
Oh, ayan, kamote.
Mm.
Kamoting balinghoy. Wag mo, baka kukakatin mo, ha?
Mm. Mm.
Wag, wala kaming baon.
Nakalimay tinapay sana ako doon na.
Wala. Ay, naku, akala niya may laman yung plastic.
Mm. Eh, ang mga okra, oh.
Ay, oo.
Mm, naku, nagkanda, ano na, walang kumukuha. Mga gulang na, oh.
Magulang na.
Ay, ang dami sanang bunga, oh.
Wala kaming dalang pagkain mo.
Dami sanang bunga, walang, ah, sayang yung okra, oh. Mm. Wala.
Wala. Wala kaming dala.
Mm.
Mga magulang na siya, sayang, oh.
O, kaya nga eh.
Lalaki.
Magulang na eh.
Oo. Sayang.
Wala, wala kaming dala, kawawa naman.
Sayang.
Kalimutan ko eh. Mm, wala eh.
Wala nga kaming dala. Sa susunod, punta kami. Nakakaawa tuloy doon.
Mm, kaya nga eh.
Wala kaming dala. Doon ka na lang sa amo mo.
May bunga ang talong, isang piraso. Hmm, puro uod.
Galing.
Mm. Wala akong uh, kaming dala, pasensya. Tuwang-tuwa ka sana nakarating kami dito.
Oo.
Kaso lang eh. Ay, may mga uod yung bunga ng uh, ano, ng talong.
Ay, may uod.
May bunga, puro uod. Mm-hmm. Dami. Ay, paano wala kaming dala eh. Daming papa, ang uh, papaya oh. Buhay na buhay na oh. Mm. Mm, papaya mo oh. May mga bulaklak na oh. Mm. Mm. May mga bulaklak na yung papaya. Mm.